Hello mga ka-neighbors. Malapit na pong matapos itong prosesyon ng Nazareno. Poong Nazareno, ayan po. Papunta na ho kami ng M D P P, Mother of Divine Parish Priest Church, yun po. Pasensya na po, medyo madilim yung aking camera. Medyo luma na yung cellphone ko. Pero okay lang po, naihatid ko pa rin naman yung mga activities dito sa Payatas. Yan na po yung M D P P Church. So, sana magustuhan niyo itong parada ng aming Poong Nazareno. Actually, sa, Sun-, sa Tuesday pa sana, kaya lang may misa po kami ngayon. So, pinarada na po namin si Poong Nazareno. Sa mga kagaya kong taong simbahan, sana po ma-appreciate nyo itong mini vlog ko. Maraming salamat po at magandang hapon, magandang umaga ho dyan o magandang gabi. Maraming salamat. God bless po sa lahat.